Wow, sa wakas, natupad rin ito sa dami ng mga naging presidente.
Grabe, dahil sa ginawa ni First Lady Liza Araneta Marcos, tiningala ang Pilipinas.
Ibinida ni First Lady Liza Araneta Marcos sa World Government Summit sa Dubai ang inisyatibo ng pamahalaan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na i-restore ang ganda ng Pasig River. Sa talumpati ng unang ginang, binigyan diin nito ang binuong Interagency Committee para buhayin ang ilog kung saan naitayo na ang isang esplanade para sa publiko, kung saan target umano nilang gawing world-class ang Pasig River bilang paghahanda sa ASEAN Summit sa susunod na taon. Pinasalamatan din ni First Lady Liza Marcos ang suporta ng UAE at inanunsyo ang bagong kasunduan para sa karagdagang tulong.
So 2 years ago, my husband formed an interagency committee whereby various government agencies would regularly meet with the sole purpose of finding ways and means to bring our river back to life. Slowly but surely, we were able to construct an esplanade where everyone from all walks of life could bike, stroll, break bread along the river. And now, thanks to the assistance provided by the UAE, especially Clean Rivers, which is an Earth Zayed initiative. Thank you very much.
Pilipinas, napahanga ang mundo. Isang proyekto ang lumundag mula sa pangarap patungo sa realidad. At ngayon, buong mundo ang nakatutok. Isang ilog na matagal nang itinuring na patay, muling bubuhayin? Parang imposible, di ba? Pero ano nga ba ang nangyari? Hindi lingid sa atin kung gaano nakagasgas ang usapin tungkol sa Pasig River. Lahat yata ng presidente, lahat na yata ng administrasyon ay may kanya-kanyang pangako at plano. Lilinisin namin yan, gagawin naming tourist spot, ibabalik ang sigla ng ilog. Pero matapos ang ilang dekada, aminin natin, walang nangyari. Kundi mas dumumi pa ito, mas bumaho, at mas tuluyang nakalimutan. Hanggang sa isang hindi inaasahang balita ang gumulantang sa lahat. Isang Memorandum of Understanding ang pinirmahan sa pagitan ng Pilipinas at United Arab Emirates. Pero hindi lang ito pirma-pirma. Ito ang posibleng magiging pinakamalaking hakbang para sa muling pagsilang ng Pasig River. Sino ang nasa likod nito? Walang iba kundi si First Lady Liza Araneta Marcos. At sa harap ng mga lider ng mundo sa Dubai, UAE, may isang linya siyang binitawan na hindi malilimutan.
Unfortunately,
No one really took care of the Pasig River.
And its environs.
Masakit, pero totoo. Pero ito ang twist. Ngayon may tututok na rito. Hindi lang gobyerno, hindi lang isang bansa, kundi isang international collaboration. Isa itong kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at Clean Rivers Abu Dhabi, isang non-profit organization na may layuning gawing malinis, berde at buhay muli ang Pasig River.
Bakit big deal ito? Marami nang nagplano. Pero bakit ngayon lang may tunay na kilos? Simple lang, dahil ngayon may konkretong plano. Naglabas si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng Executive Order No. 35, isang kautusan na nagmamandato sa rehabilitasyon ng Pasig River. Pero hindi lang ito tungkol sa paglilinis ng tubig. Magkakaroon ng malalawak na mixed-use establishment mula sa Maynila hanggang Pasig City. Magkakaroon ng tourism hubs, bike lanes, walkways at mga commercial spaces. At higit sa lahat, magkakaroon ng buhay ang ilog na matagal nang itinuring na patay. Pero may huli ba? Kadalasan, kapag may malaking proyekto, may agam-agam. Ito ba'y magiging isa na namang ningas kugon? May mga nauna na pero walang nangyari. Kaya naman, maraming mata ang nakatutok. Pero ang tanong, Pilipinas, handa ka na bang masaksihan ang pagbabalik ng Pasig River? Kasi sa Pebrero 17, ang isang bahagi ng proyekto ay bubuksan sa publiko. Maestraanza Esplanade at Fort Santiago Riverwalk, mga bagong pasyalan na magpapakita ng isang bagong Pasig River. Kung dati, langhapin ang baho, ngayon, langhapin ang pagbabago. Isang ilog, isang pangarap, isang bansang muling bumabangon. Nakaka-excite, di ba, para sa pagbabago? Dahil ang Pasig River hindi lang basta ilog, kundi isang kwentong dapat mong masaksihan. At napakagaling ni First Lady Liza Araneta Marcos, napabilib niya sa kanyang presentation ang buong mundo. At dahil dito, UAE ay 100% na tutulong para sa rehabilitasyon ng ilog bago ang pag-host natin ng 2026 ASEAN Summit na magaganap dito sa Pilipinas. Purihin ang ating Panginoong Diyos. Ezekiel 36 verses 25 to 26. Ako'y magwiwisik ng malinis na tubig sa inyo at kayo'y magiging malinis. Lilinisin ko kayo sa lahat ng inyong karumihan at sa lahat ng inyong Diyos-Diyosan. Bibigyan ko kayo ng bagong puso at ng bagong espiritu. Aalisin ko ang pusong bato at bibigyan ko kayo ng pusong laman. Matagal nang pinabayaan ang Ilog Pasig, napabayaan, nadumihan at tila nawalan ng pag-asa. Ngunit dumating ang isang pagkakataon para ito ay linisin, buhayin at gawing bagong ilog na magbibigay liwanag at pag-asa.
Ganyan din ang ginagawa ng ating Panginoon Hesus sa ating buhay, kaibigan. Dahil sa kasalanan, ang ating puso ay naging marumi, parang ilog na puno ng basura, ng galit, inggit, kasakiman, at pagkakasala. Pero hindi tayo iniwan ng ating Panginoon Diyos. Tulad ng paglilinis ng Pasig River, ang ating Panginoon Hesus din ang naglilinis ng ating puso. Hindi sapat ang sariling pagsisikap para malinis ang ilog. Kailangan ng tulong mula sa isang mas mataas na kapangyarihan. At ganun din tayo. Hindi natin kayang linisin ang sarili nating puso. Kailangan natin ang ating Panginoong Hesus. Siya ang nagbibigay sa atin ng bagong puso at bagong simula. Tulad ng sinasabi sa Ezekiel 36 verse 26, "Aalisin ko ang pusong bato at bibigyan ko kayo ng pusong laman." Sa tuwing tayo ay lalapit sa ating Panginoong Kristo, siya mismo ang maglilinis sa atin. Siya ang tubig na nagbibigay buhay. Siya ang ilaw sa gitna ng kadiliman. At tulad ng Pasig River na muling magkakaroon ng buhay, tayo rin ay maaaring magkaroon ng bagong simula sa ating Panginoong Hesus.